Magandang gabi po sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from Philippines, from Maguindanao, from Sultan Kudarat, and to the Sulu Archipelago. Marami po tayong nag-aantay. December first, twenty twenty-four. Marami na tayong panahon na nagparaya. Tulungan na po natin ang ating mga sarili-sarili. Yung pumerma sa Blood Compact in October twenty, twenty ten. N P A, Lost Command, B I F F, M I L F, M N L F, Private Armors ng mga politiko. Nag-sign po kayo. At yan ang ginamit nila para sa peace talk nila. But as of now, I call each and every one of you. Lahat kayo sa ngalan ng soberanya. Prepare. This is your Queen Helen, the sovereign queen of the entire sovereign nations of the Philippines, Malaysia, Indonesia, and in support of the Royal Kingdom of the Royal Imperial Lupusug Islamic United Kingdom of Sulu and North Borneo, and the Maharlika Kingdom of God, Lupusug Empire. Prepare for any eventuality. If they will not surrender, then we know what to do. We have our own way how to deal with them. Masyado na po ninyo akong nilagay sa saturation point ko. Sa sobrang pagpapasensya, tama na, sobra na. Pera namin! Pero kami pa ang iniipit ninyo. Ayaw nyo? Ayaw nyo akong tulungan? Ninakaw, magnanakaw, kayo lahat. As the leader, the consolidator, lahat ng legitimacy ginawa ko. Pero ginamit ninyo ang Blood Compact para magkaroon kayo ng Bangsamoro Basic Law. Kayo mga kaparian, kayo mga obispado na nag-defy ng order ko. Hindi na ito hamunan kung sino ang superpower. Hamunan ito kung sino ang totoo at sino ang may karapatan at kung sino ang merong power and authority.
Iniipon ko kayo mula twenty ten. Pero sinabotahe ng mga politiko at ng mga militar na mga utusan ng mga busabos ng mga wealthy family. Bakit? Bakit sinabi kong busabos? Because kayo ang nagpapaloko. Kayo ang nagpapagamit. Kayo ang walang karapatan. Kayo pa ang mas matapang. Marami kayong pinatay. Pero ngayon, nandyan kayo sa Senado, nandyan kayo sa Kongreso, kayo mga nakulong na mga senador. Tama na, resign! All of you resign. From the House of Congress to the House of Senate, to the cabinets, resign now before it is too late. You do not know what it is to be with a queen, with the owner of the sovereignty, the power and authority. Ako pa ang binibigyan nyo ng pasakit na dapat ako ang tulungan ninyo. I-release mo, Apo Hornado. Hornado ka na ngayon, tornado ka na sa akin ngayon. Because you should be given the respect of all the royal families, but you defied me. Kasi noong Black Fatima coronation, sinabotahin niyo mismo, tina, nilagay niyo kami sa alanganin, pero nagpakumbaba pa rin si Queen. That was my event. Pero pinagbigyan ko kayo. At narinig ko mismo sa isang mataba na kasama ko, may reyna kayo, may queen kayo, meron din kami. Maraming salamat. Ngayon, sisingilingin ko kung sinong pinagki-queen-queen ninyo. This is my time. This is my moment. Prepare for any eventuality. All Raja Sulaiman peacekeepers from the mountain of Sierra Madre down to Zamboanga, down to Palimbang, down to Sultan Kudarat, to Tugal, and to the Sulu Archipelago. Wala na tayong panahon. Dapat tayo ang nag-aserto noon pa. Pero hinarangan ko kayo sa ngalan ng peace process, peace process. Pero wala nang peace process ngayon. Kasi hindi sila sumunod sa patakaran. Ang hinihiling pa rin nila na sila ang mangibabaw. I was asking them to recognize. I did not beg them. Pero tama na ang panahon ko na binigay sa inyo. Lahat ng mga supremo ng lahat ng bundok. Ito po si Queen Helen Abdurajak. Meron po tayong legitimate peace na pinirmahan. Marami po iyang patotoo. Yung claims ay claims. Yung sa atin ay pagbawi, full recovery. Ngayon, binigyan pa ako ng termino.
Ang hindi nila alam, kaya ko kayong giyerahin. Sa paraan ko, hindi na sa paraan ng kanino man. Huwag ninyong subukan dahil hinanda ko na ito. Ilabas ninyo yung dapat kong ilabas. Lahat kayong mga pinagbilinan ng armas, ilabas na ninyo. Kayong mga binigyan ng patotoo, kung ano iyan, ilabas na ninyo. Pero huwag ninyong hamunin. Lahat ng militar, kung gusto niyong magkapera sa Pasko, sumunod kayo. Recognize the rule of law.